بسم الله الرحمن الرحيم. أحمدك ربي كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. وأصلي وأسلم على نبيك ورسولك محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم القيامة، أما بعد. Mga kapatid sa Islam, nandito na tayo sa ika-sampu na gabi ng ating qiyam. Alhamdulillah, napagtagumpayan natin kanina mula sa pagsapit ng pangalawang fajar hanggang sa pagbaba ng araw sa Ghurub Shams, ang tinatawag na uh, ikasyam na araw ng ating ayuno. Alalahanin natin parati sa tuwing natatapos ang isang araw ng pag-aayuno natin, tagumpay yun mula kay Allahu Ta'ala. Nagtagumpay ka at napagtagumpayan mo ang nafs mo na ang iyong pinagsaalang-alangan nito ay si Allahu Ta'ala lamang. Kaya nga, di ba na-discuss natin ng mga nakalipas, bakit ang Rasul sallallahu, bakit si Allah Ta'ala sa Hadithul Qudsi, sinabi niya, illa sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Sa riwaya ni Imam An-Nasa'i, specific doon, inna amala aw inna inna al-hasanata yutada'afu min asharati ila sab'i ila sab'imi'ati dhi'fin. Inna hasanatan amilaha ibnu Adam uh, yutada'af min ashara ila sab'i mi'ati dhi'fin. Qala Allah Azza wa Jalla, illa as-sawma fa innahu li wa ana ajzi bihi. Allahu Akbar. Lahat ng mga gawain ni Adan, yung mga kabutihang gawa na ginagawa niya, ay nadodoble ang kabutihan mula sampu na darajat hanggang seven hundred fold. Hindi seven hundred lang, seven hundred fold. Pitong uh, daan na pagkakayupi. Subhanallah. Atin niya lipatun sin Allah Ta'ala makakapituan kagatos kalupian. Ibig sabihin, hindi na kayang bilangin lahat ng amal niya. Maliban ikasabi niya sa ayuno, sabi ni Allah, sapagkat ako ang magbibigay ng karampatan na sukat ng gantimpala dito. Masya Allah. Ang ating mga ulama, gaya ng nabanggit natin, bakit ganon? Samantala ang sala, uh, yan din ay kay Allah. Yang, ang hajj, sa kanya din yan, shahada, di ba? Bakit specific ang ayuno?
Ang sabi ng ating mga ulama, binanggit ni Sheikh Uthaymin, binanggit ni Ibn Hajar al-Asqalani, li'anna as-sawma ibadatun la yaqa'u fiha ar-riya. Kasi ito yung klase ng ibada na hindi na tatamaan ng riya. Kasi ma'am, papagod-pagod ka. Dato Abner, alas kwatro ng madaling araw, mag, ano ka, mag, tawag dito, sahur, tapos mag-stop ka four forty, pagod-pagurin mo sarili mo, tapos riya lang, hindi ba? So hindi talaga mapasukan siya ng pakitang tao. Pangalawa, ang klase ng ibada na ito, sabi ni Sufyan ibn Uyayna, kung ang lahat ng mga amal ni, ng anak ni Adan, meron lang siyang sukat na kabutihan, pagbabasa ng Quran, bawat harf, sampung kabutihan, ang ayuno, Allah lang nakakaalam. Ito yung sikreto niya. Binanggit ni Sufyan ibn Uyayna, isa sa mga tabi'in rahimahullah ta'ala, sabi niya sa Yawmul Qiyamah, sa harap ng mizan, tinawag kasi yung Yawmul Qiyamah, maraming pangalan ng Yawmul Qiyamah, tinatawag siyang Yawmul Tanad, Yawmul uh, uh, Qiyamah, tinawag siyang Yawmul Adab, tinawag siyang Yawmul Mizan. Araw ng pagtitimbang. Ang mizan, timbangan, hindi yung timbangan nakikita natin dyan sa palengke. Mayroong timbangan sa araw ng paghukom na may bibig at may dila. Lahat ng mga gawain natin titimbangin doon, kabutihan, kasamaan. At magsasalita ito. Kulang o mabigat. Subhanallah. So doon titimbangin. Ngayon, kung mayroon kang mga mazalim, ibig sabihin yung mga kasalanan sa kay Allah Ta'ala o sa kapwa mo tao. Hmm? Ngayon, wala kang pambayad. Kasi yung sala mo, ano lang ma magiging value ng sala mo? May hadith al-Qudsi na babanggit sa Riyadus Salihin na may isang alipin na sabi ni Allah Ta'ala, Ya abdi inni udkhiluka al-jannata birahmati. O alipin ko, papapasukin kita ng paraiso dahil sa awa ko. Sabi niya, ya, la ya rabbi. Sabi niya, ayaw ko. Di ka na tingin. Okay, tingin niya, ha? Kuwan tingin, ang saan gusto ko, kapalit ng amal ko. Okay, katumbas ng amal mo. Okay. Pinatawag ni Allah Ta'ala ng mga malaika, lahat ng mga malaika doon na magkikwenta. Okay, kwentahin nyo ang amal niya, lahat-lahat ng mga sala niya. Ano ang katumbas? Kaya bang katumbas sa paraiso? Ya Allah, isang mata lang makapasok. La hawla wala quwwata illa billah. Idan, sabi ng Allah Ta'ala, idan adkhiluhu Al-jahannam. Ipasok niyo siya sa impyernong apoy. Ah, doon nakipagbargain, Ya Rab, wag, Panginoon ko, Ya Allah. Bal adkhilni jannataka birahmatik. Ya Allah, bagkus, papasukin mo ako sa paraiso mo sa pamamagitan, sabab ng iyong rahma. So, pinapasok siya ni Allah Ta'ala. Ang amal, sabab ng rahma ni Allah. Okay? Pero hindi siya pwedeng katumbas ng paraiso ni Allah Ta'ala. Hindi. Hindi natin kaya. Subhanallah. Yung sambayang natin, kung may meron pang mga express, mabilisan, tag two minutes lang. Lahat ng iba nating mga gawain, ha? Doon na sa kaasawa mo, sa anak mo, panonood ng T V, lahat na. Tapos sabihin mo, yun ang katumbas ng Jannah. Ay, hindi pwede. Bagkus, <clears throat> yan ay sabab na ikakapasok mo ng Jannah ni Allah Ta'ala. Adaan sa rahma ni Allah Ta'ala muna. Na, ibig sabihin, mabalik tayo doon, ang, ang sawm ay siyang ibada na wala itong katumbas. Ganun ang mangyari. So, kapag bumigat yung mga masasama mong gawa, wala ka ng pangtumbas doon, Allah Ta'ala ang mag-ilalabas niya ang hindi mo sukat akalain na bigat at dami ng reward ng iyong ayuno na siya lang nakakaalam. Kaya sabi na, sabi niya, illa sawma fa innahu li, sa akin yan, wa ana ajzi bihi. Ako ang magbibigay dyan ng gantimpala. Bakit? Sasabihin niya, yada'u shahwatahu wa ta'amahu wa sharabahu min ajli. Iniwan ng alipin ko na yan ang kanyang pithaya, sarili niyang kagustuhan, desire niya, at ang kanyang mga pagkain at inumin sa, ng dahil sa akin. Dahil sa kanya. Dahil kay Allah Ta'ala, kasi hindi mo naman madadaya ang puasa, hindi mo kayang gawin na pakitang tao. Ngayon, naam, ah, uh, mayroon lamang tayong i-remind sa ating mga sarili, bawat isa sa atin, mayroon siyang kinalaman sa sala. Dahil ang sala, alam natin na mas mabigat ito sa puasa, actually. Kasi pangalawang rukun ito ng Islam. Bago ang saum, after ng shahada, ang sala. Alhamdulillah, marami na sa ating kabataan nagsasala. Pero kailangan lang nating bigyan ng payo ang bawat isa sa isang prerequisite ng sala, ang tahara. Madalas kaysa minsan, ang ginagawa natin, sinasawalang bahala o binabasta-basta natin. Una, Ustad, oo, sa time na nag-fasting ako, totoo ba yun na manghilamos lang ako, hindi na ako magmumug at magsinga sa sala?
Ang sagot, mali. Mali. Dahil ang hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam sa riwaya ni Imam Muslim, kanyang sinabi, uh, wa antu ba, uh, sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam, baligh fil istinshaqi illa an takuna sa'iman. Baligh fil istinshaq, ibig sabihin, pasobrahan mo yung pagsinga, yung pagpasok ng uh, uh, tawag dito, tubig at pagsinga nito at pagmumog ng tubig sa wudu, maliban lamang kung nag-aayuno ka. Ibig sabihin noon, kailangan pa rin magsinga at magmumog sa time na kahit nag-aayuno ka, wag lang pasobrahan. Naaabot siya dito sa lalamunan mo. Okay? Pero ang sunna niyan aslan, kung hindi ka nag-aayuno, tawag dito ay uh, mubalagha. Ibig sabihin, pasusobrahan. Kung hindi ka nag-ayuno. Kung nag-ayuno ka, mumog. Bawal ba magmumog habang nag-ayuno? Hindi. Bawal ba mag-toothbrush? Hindi. Eh ano yung ano, ustad, yung la khalufu famis sa'im atyabu indallahi min rihil misk? Ah, yung masangsang na amoy sa bibig ng nag-ayuno ay mas atyab, kaibig-ibig at mabango doon kay Allah Ta'ala kaysa sa fragrance ng musk, yung pinakamamahaling pa, pabango sa mundo. Hindi ang ibig sabihin noon ay hayaan mo nang masangsang ang amoy ng bibig mo. Unsa man na, uy, dili na pagpasabot sa hadith. Pataka lang. Ang ibig sabihin noon, naturally talaga lalabas yan sa iyo kahit nagsipilyo ka pa, kahit nagsiwak ka pa, kasi blessing yan ng iyong pagpa-fasting. Sa kadahilanan na walang laman kasi yung tiyan mo. So magpuproduce siya ng parang acid na ganon. Yun ang magkukos ng masangsang na amoy. Kahit toothbrush yan, kahit pa yan ay mumugan mo ng, ano tayo, mouthwash. Oh. At saka, sentido ko mo naman, may nagtututbrush bang nilulunok? Kahit hindi puwasa. Nakakadiri naman yon, kapatid. Ano makakuhan mo nito eh? Astagfirullahaladzim. Di ba? So, nasa, ta, nasa ano mo yan, i, ganon din sa pagmumog sa time ng wudu. Part ng mukha mo ang bibig at ang ilong. So, kailangan pa rin siyang linisan, pero wag siyang pasobrahan. So, bakit natin tinatapik ang wudu? Kasi, mayroon akong hadith na naalala na muttafaqun alayhi, na sinabi ng propeta sallallahu alaihi wasallam mula kay Abu Hurairah radhiyallahu anhu, sinabi niya, inna ummati yud'auna yawmal qiyamah ghurran muhajjalina min atharil wudu, min atharil wudu. Faman istata'a minkum an yutil an yutila ghurratahu falyaf'al. Sinabi ng sugo sallallahu alaihi wasallam, tunay na ang aking ummah ay tatawagin sila sa yawmul qiyamah, tatawagin sila na ghurran muhajjalin.
Mga umma na nagniningning, kumikislap. Masya Allah. Kumikislap. Nang dahil sa mga bakas ng kanilang abdas, ng kanilang wudu. Faman istata'a minkum, sino man ang may kakayanan sa inyo na kanyang pahabain, kanyang patagalin, huwag niyang madaliin, huwag yung wisik-wisik lang, ang kanyang brightness na yon, falyaf'al, gawin niya. Kailan mo gagawin? Sa pagwudu, sa pag-abdas mo. Pa, tama, ano bang tama ng pag-abdas, Ustad? Kasi nakikita natin ngayon, ah, wisik-wisik lang yung mga kamay. Nakikita ko dito, may mga nagwudu, ah, paano? Ah. Ha? Di ba? Ang iba naman, parang naligo. Ala. Sobrahan naman. Ano ba ang tama na magpagwudu? Ang iba naman, dito-dito lang. Basta kayo mabasa. Ang Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabi, Man tawadda'a nahwa wudu'i hadha, sino man ang magwudu ng gaya ng wudu ko, thumma qal, at pagkatapos ay sabihin niya after ng kanyang wudu, ah, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pagkatapos nun, Allahumma ja'alni minat tawabin, waj'alni minal mutatahhirin. Yuqalu lahu, sasabihin sa kanya, udkhulil janna min ayyi babin syi'ta. Pumasok ka ng paraiso kahit saang pinto ng paraiso ka gusto mong pumasok. Masya Allah. Yun pala ang ibig sabihin. Hindi pala yan, hugas-hugas lang. La ilaha illallah. Minsan nga, ang tagal-tagal mo pang mag-ano ng Pond's, mag-apply ng mga nilalagay mong chinsansu at saka mga ano-ano pa dyan sa mukha mo. Pero sa wudu, kay wala lang, wisik-wisik lang na samantala, ibada yun. Yung paglagay mo ng Pond's, yung paglagay mo ng ano, tayo, Mister Gwapo yan. Oh, paglalagay mo ng ganyan, ah, sa mga babae din gano'n, ay, tagtulo ka oras, dugay kay mahuman. Ang husband gusto nang umihi, hindi makaihi, kay doon siya sa C R. Pero pagdating sa abdas, wala, three minutes, patapos na. Hindi ko naman sinabing mga one hour kayo mag-abdas, sobra naman yun. Sobra, gulo na yun, excessiveness na yun. Pero yung ayusin, bismillah, dahan-dahan. La hawla wala quwwata illa billah. Innal ajalata minash syaitan, hadithun hasan. Tunay na ang pagmamadali, masyadong pagmamadali, so kapamagayas, na galing yan sa gawain ng syaitan. Oh, gusto niya, sige, madali mo pa. Pagdating mo sa bahay, wala, wala man din ako nahugas akong tiil, hugas mo ka. <laughs> Batal na, wala na. Kasi yung wudu, meron siyang muwala, pagkakasunod-sunod. Hindi siya dapat paghugas mo ng kamay, habang nag, okay lang yung nag, nagwudu, nag-uusap. Pero ang problema, habang nag-uusap, cut mo na. Tapos saka magmumug, saka magkuhan, five minutes. Ah, wala yun, batal ang wudu nun. Isa sa mga syurut ng wudu, al-muwala. Kailangan yung sunod-sunod siya. Wala siyang pagitan na ten minutos, twenty minutos, kasi nag-usap pa doon, kasi mag-reply pa sa uh, kuanin, sa istidinin, ha? Uh, Maka I love you ako rin sa guna ka, magrib dan. Na. Hoy. Ang kaginan to, nang puasa ta ka, sa guna na I love you, langon-langon. <laughs> Ah, tidtu-tidtu tigin. La hawla wala quwwata illa billah. Ha? Yan ang ginagawa natin. Wal iyadu billah, ginagawa ng kabataan natin ngayon. Ha? May mga makita tayo, naglalaro pa sa sambahayan. Sambahayan mismo maglaro. Magbiruan sa sambahayan. La hawla wala quwwata illa billah. So, ibig sabihin, magniningning yan, kikislap yung mga parte ng katawan mo kapag inayos mo yung pagwudu. Abdas pa lang. Tandaan niyo, kada wudu natin, sabi nga ni Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala, pagmumog mo, pagsinga mo, o pag ano, kasalanan mo is sumasama doon sa tubig. Doon pa lang, panalong-panalo ka na. Ha, wala nang talo doon. Sobra pa yan kaysa sa yung pag-apply nyo ng mga facial wash sa mukha ninyo para magmukha, magmukha kayong S B nineteen. Ha? Unsaon man nato di man moabot og S B nineteen. Kay S B lang man. <laughs> Starbucks. <laughs> Starbucks mo. Ha? Na, ganyan. Ang inyong uh, pagwudu, ayusin natin. Yung sabi pa ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, wailul lil aqabi minan nar. Rawahu Muslim. Sabi ng Nabi, impyerno ay kasabi niya, sumpa sa mga itong mga bukong-bukong o takong ng paa na natamaan ng impyerno. Bakit? Kasi hindi natin binabasa ng tama sa wudu natin. May mga ganun ta, na ganun, isik-isik yung paa, ah, shh, shh, ah, tapos na. Murag ka na ng himasa bitaw nga gikan sa lapok. Oh, galing sa putikan, pag-araro, oh, ang himasa lang, ganyan. Ah, wudu yan, ibada yan. Ang dapat mong ginagawa, takhlil, isbagh, yung ginagawa mo, ina inaano mo yung mga pagitan, yung dito, yung bukong-bukong, basain mo talaga. Kasi Nabi mismo ang nagsabi na maraming mga bukong-bukong ang matatouch ng impyernong apoy dahil dyan sa pagkalimot o pagiging taripunda, pagiging neglectful, mapabaya, pagdating sa wudu. Na mabasa dapat yun pati. Subhanallah. Ah, magsasayang ka ng mga sala mo, eh, kulang pala yung reward. O mayroon palang punishment. Di ba? So, ganun mga kapatid. Ngayon, qiyam natin. Di ba? Qiyam natin ngayon. Mayroon tayong isa sa mga masail, dalawang hadith bago tayo magtapos. Uh, dalawang hadith na inaakala natin kontra. Pero pwede pala nating, may solusyon pala ang mga ulama dito. Okay, una. Hadith na sinabi ng Nabi sallallahu alaihi wasallam uh, sa pagkakaulat ni Imam Bukhari, ni Muslim, ni Nasai, sabi niya, uh, Man salla ma'al imam hatta yansarif, kutiba lahu qiyamu layla.
Hadith yun, ha? Sabi ng Nabi, sino man ang magsala kasama ng imam hanggang makaalis, ibig sabihin nun, is sa salatul qiyam, yung salatul wit-, witr, salatul tarawih na sama-sama tayong nagsasala. Yun lang naman eh. Ang makaalis hanggang makaalis ang imam. Isusulat sa kanya na nag, up, nag, uh, tahajjud siya ng isang buong gabi. Masya Allah. Okay. Yung isa namang hadith ng Nabi sallallahu alaihi wasallam, sa riwayat ni Imam Muslim pa rin, sabi ng Nabi, Ij'alu salatakumul, uh, ij'alul witra, ij'alu akhira salatikumul witra. Gawin ninyong ang pinaka-last na sambahayan ninyo ang witr. Dito na. Nyari na, napasangan si Dato. Bakit? Kasi gusto niyang mag-voluntary prayer pa doon sa bahay. Kasi siyempre, maghintay siya nung ano niya, yung bagas, yung ano, yung, yung ma- maluto yung kanyang uh, kanin, sinaing. Eh, sa habang naghihintay, alas dos, magkiyam na lang siya, mag, magtahajjud siya. So, pwede ba yun na nag-witr na siya dito sa akhirul layl? Ah, sa awwalul layl? Halimbawa, si Imam Isma, nag-witr na, sumabay ka na doon. Pwede pa ba yung magtahajjud siya? Hindi ba makukontra niya yung hadith na gawin ninyo ang pinakahuli ninyong sala ay ang witr? Na parehas na malalakas na hadith yung dalawa. Sabi ng mga ulama natin, ang mga scholar natin, sabi nila, Al-jam'u afdalu min at-tarjih idha amkana al-jam'. Idha amkana al-jam' ma'al ma'al ma'ad-dawabit wa shurut. Sabi ng ating mga scholar ng usul, pag halimbawa ang zahir ng hadith, ang kanyang mababaw na kahulugan is parang nagbanggaan, ang isang usuli, ang isang alim na tinitignan niya yung dalawang hadith, paano ni kapasangol lun, papaano niya itong i-explain ng tama, mas mainam na kanyang pag-isahin kaysa itarjih niya o ilabas niya alin ang mas malakas doon. Kung maging available ang mga syurut ng jama' o pagsasama, pag-combine ng dalawang tila baga nag-uumpugang mga dalil, kaysa sabihin na mas malakas ito kaysa ito. Okay. Paano yun? Si Imam Al-Buhuti sa kitab na Kishaful Qina'. Kitab na Kishaful Qina', si Imam Al-Buhuti isa sa mga estudyante ni Imam Ahmad ibn Hanbal Ash-Shaybani rahimahullah. Sinabi niya ganito, yung hadith na yun sa sino mang gustong maka-avail nun ng kabutihan, fadila, na isusulat sa kanyang isang buong gabi ng kabutihan, na magsasala siya sa likod ng imam, okay yun, magsala siya sa likod ng imam, at meron ba siyang balak na magtahajjud sa later part of the night? Ang gawin niya, matapos, kapag nagsalam ang imam sa huling witr, yung huling raka ng witr, huwag siyang magsasalam.
Bagkus, itayo niya ang partner nung witr na yon para maging shaf'an. Na magiging license niya na magtahajjud siya pagdating sa bahay. Na kinakuman nilo sa walay, mga alas dos, alas tres ng madaling araw, magkiyam siya, hindi niya babangga yung hadith na gawing pinaka-last ang witr kasi dun niya na isasala ang witr kabuuan pagkatapos ng tahajjud. Ana miyasolve aki so problema tano? Aya maana niyan na da problema o. Ah, na, ibig sabihin walang problema. Kung gusto mo rin naman na dyan ka na sumabay sa kuwan ng imam, ah, walang problema. Isusulat sa'yo isang buong qiyamul layl sa isang buong gabi. Pero kung gusto mo yung dalawa, pati tahajjud ba, kapag tahajjud ka sa third part of the night kasi bumababa si Allah Ta'ala kahit hindi Ramadan sa every third part of the night, mustajab ang dua. Gusto mo makuha na ang pinakaselyo ng iyong amal, ibadah is witr, na ang gagawin mo, magshaf'an ka. Pagkatapos ng ang imam pag nagsalam sa witr, huling rak'a, wag ka nang sumama, itayo mo yung pagkasalam niya, itayo mo yung pangalawang rak'a sa niya mo na shaf'an yun, pag part ng qiyamul layl, pagkatapos, pag later, pag third part of the night, paggising mo, magsala ka na dalawa, apat na rakaat, tig dalawa-dalawa, walo, hanggang sa mag-witr ka. Bago ka magsahur, o after mo magsahur, mag-witr ka bago mag-fajar, na nakuha mo yung hadith na ij'alu akhira salatikumul witr. Gawin ninyo ang pinakahuli ninyo na sambahayang ay ang witr. Alhamdulillah, na-solve natin yon. Na-solve natin ang dalawang, dalawang masala, dalawang usapin sa gabi na ito. Usapin ng wudu at usapin ng salatul, ng qiyamul layl. Dalangin natin kay Allah Ta'ala na steady natin ang pag-ikhlas natin, na ito ay ginagawa natin ang tarawih natin, ginagawa natin ang ating ayuno sa Ramadan, imanan wahtisaban. Paniniwala sa pagiging wajib at pagiging sunnah nito, at pag-asa sa tinatawag na reward ni Allah Ta'ala sa atin sa pamamagitan ng dalawang yon, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbih. Patatawarin ni Allah ang mga nagdaan nating pagkakasala. Wabillahi tawfiq wal hidayati was sadad. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.